Magandang hapon. Uh, ang aking babahagi ngayon dito sa aking channel na ang uh, misyonaryo ay yung uh, uh, orasyong kabal pangkaligtasan sa baril at patalim ayon sa aklat ng uh, Haring Nonong Kamatayan. So sa mga nag-request sa akin ito, ito na po, nilalatag ko po. Uh, ito po ay <clears throat> magagamit protection sa katawan. So ito po ay uh, yun nga yung kay Haring Nonong Kamatayan aklat uh, nagmula. So ito po yun. Eh, sana makuha niyo po na alam naman po natin na si Haring Nonong Kamatayan ay alipin ng Panginoon. <clears throat> Siya, ang tao na lang po ang nagpalagay na siya ay bungo na may kalawit. Pero po, uh, napakagandang lalaki po yan na inyo pong uh, uh, ima imahinasyon. <clears throat> So, sa mga mag may request nito, narito po. Akin na pong babahagi. Uh, intro muna po tayo. Uh, welcome back sa aking channel na ang Misyonaryo. <clears throat> At alam ko na naibahagi ko na ito sa isa kong channel, uh, Albularyo ng Angeles. Nawa ay inyo ring suportahan yun. Yun po ang main channel ko at ito po ang aking side channel, ang Misyonaryo, mga kapatid. At maraming maraming salamat sa inyong uh, patuloy na pagsuporta. Uh, <clears throat> saan man po kayo naroroon ay uh, abutan kayo ng aking video ito na habang kayo po ay nanonood ay nandyan po kayo sa relax na lugar, uh, mabuting kalagayan, walang karamdaman, laging malakas at ligtas sa anumang kapahamakan at karamdaman yon. Hangad ko lagi ang uh, inyo pong kalusugan. At ngayon, kung uh, ngayon ka lang nakapanood sa aking channel, uh, kung inyo pong nagustuhan, paki-like, subscribe, hit nyo na rin po ang notification bell dyan po sa baba para po lagi po kayong updated sa lahat ng mga video na aking ina-upload. Sa ngayon, ako po ay uh, nandito sa Zamboanga del Sur. At <clears throat> dito muna po ako uh, hanggang siguro next month ang uwi ko sa Pampanga. Sa mga gustong magpagamot, so yon, abangan nyo po ako sa October. At sa mga gusto rin umorder ng aking mga medalyon, i-P M nyo lang po ako sa aking F B account na ito, Ricky Panganod Florante, sa mga Infinito Diyos, uh, Atardar, Tres Pico Roma, Bato Omo, uh, Saint Benedict Medallion, uh, Sator Coronados, to uh, Haring Metatron, at, at mm, iba pa. <clears throat> So yun, uh, disclaimer naman sa mga hindi po naniniwala sa aking content, ay uh, pakiisip nyo lang po ang video ito, sapagkat ito ay para lamang po sa mga naniniwala uh, tungkol sa karunungang lihim at nag-aaral nito. So pupunta po ako sa aking uh, YouTube studio upang uh, i-shoutout ko ang uh, na commentator sa channel kong ito sa bawat video ko bilang aking uh, pasasalamat sa inyo po. <clears throat> Sa uh, pasensya na at uh, sinisipon po tayo ngayon. Yun, uh, shoutout po sa ating uh, content creator na tulad nito, sa mga channel na mga tulad nito na nagbabahagi ng mga karunungang lihim. Uh, ganon din sa ating uh, misyonaryo, albularyo, uh, <clears throat> antingero, uh, manggagamot, at sa lahat ng alipin ng Panginoon, shoutout po sa inyo. Shoutout din po naman sa lahat ng uh, Pinoy sa buong mundo, abroad man o dito sa Pilipinas. Uh, yun, uh, ako, pinupuntahan ko po ang uh, aking uh, YouTube channel upang makit, uh, ma-shoutout ko po kayo na mahilig mag-comment sa aking channel. Yun nga bilang aking pasasalamat. So yan. Ayan po kayo na nag-comment ngayon uh, sa bawat video ko. So isa-shoutout ko uh, kayong na nag-comment sa uh, channel ko. Okay, uh, umpisa natin kay uh, Ma'am Laria Girsa, shoutout po. Joy Granado, shoutout po. Uh, Um, Sir Marvin Cepeda, shoutout po. Uh, Jake uh, Batanya, shoutout po. Pangulo Toyo, shoutout po. Danilo Garcia, shoutout po. Uh, Robert Cabonila, shoutout po. Merlita Batulan, shoutout po. Fel Gloria, shoutout po ma'am. Uh, Renato Santiago, shoutout po. Eric Matiga, shoutout po. Utana Frankie, shoutout po. <clears throat> Roger Flores, shoutout po. Uh, Rodelio Andres, shoutout po. Arnel Graida, shoutout po. Marian Tayhon, shoutout po. Els, uh, Els, Elson Uba, Umbanya, shoutout po. Pangulo, ah, ito. <clears throat> Aldin Pagalamin, shoutout po. Rodel Villanueva, shoutout po. Leomar uh, Pabia, shoutout po. Kapatid kaibigan na uh, Mandirigma, shoutout po. Ito, laging active sa aking uh, mga bawat video ko. Lord Tubi, shoutout po. Ronaldo uh, Aragones, shoutout po. Pablo three eight one, shoutout po. Nestor Dondoyano, shoutout po. Uh, Nes, uh, Leomar Pabia, shoutout po. Uh, Sal Salisaris Baido, shoutout po. <clears throat> Oo, uh, pwede, uh, Sir Salisaris uh, Baido, pwede nyo po kong i-add friend sa aking F B account. So, yon, uh, para kung ano pa inyo po, uh, uh, kung ano po ang inyong uh, uh, katanungan, sir, ay masasagot ko po kayo doon. So, uh, sa pagpapatuloy, uh, akin pong ibabahagi ay yung, uh, yun nga, yung kabal na requested, na request ng ating mga followers, uh, solid supporter. Na, hopefully na sana kayo po ay uh, mag-join uh, sa membership ng aking channel na ito, sapagkat yung iba po na aking uh, mga P D F na aklat ay uh, yung iba ay lalagay ko sa member only. Sana makapag-join po kayo bilang tulong nyo na rin po sa akin. So, yon. Ang aklat na ay ang orasyong ito ay mula nga sa aklat ng uh, ano um, Haring Nunong Kamatayan. <clears throat> Pwedeng gamitin ito sa, ma, sa anumang oras, pwede sa anumang lugar, pwede rin. <clears throat> <clears throat> So, ito po yon ha. Ito po yung aklat. So, yun, nakasulat dyan, kabal. Um, itong aklat na ito, P D F po ito. Kung, uh, kung kayo po ay mag-member, ay buong P D F yan na aklat na aking babahagi sa channel kong ito para sa mga members only. So, yon, uh, kahit wala nang uh, dasal ito sa oras na inyo pong kailanganin, na Ama namin aba Ginoong luwalhati at sumasampalataya, ay pwede po. Tapos, pagkatapos nyo mabanggit ng isang beses o tatlong beses, ay ihip niyo po sa inyo pong mga dibdib. O buong katawan na. Yan. Tapos, yung, uh, ang poder nito na debosyon ay uh, gaganapin sa alas dose ng gabi. Yun, kung kaya nyo po yun, eh, siyempre magpupuyat po kayo. So, yun, uh, sa mga nag-request, narito po, uh, yung, yung uh, debosyon ng uh, uh, Haring Nunong Kamatayan ay ilalagay ko po sa description box ng video ito. Puntahan nyo po at uh, i-click nyo po yun. Makukopya nyo na po, po ang kabuuang link nito uh, ng debosyon na to. O kaya mismong description box, so doon ko po ilalagay. Ang ilalagay ko lang dito ay yung uh, orasyon ng uh, uh, kabal ng Haring Nunong Kamatayan. So yon, umpisan ko na. <clears throat> Ito po yun, no? Ayan. Nakalink po yan. Buo po yun na nakalink. Pero ayusin ko po muna bago ko ibahagi para mas malinaw nyo pong makopya. So yon, uh, umpisan ko na. Uh, kabal uh, ni Haring Nunong Kamatayan. Okay, Auribus perseverat acno amsutam ipokso kamid hap hap uh, ikob lipaus lipos rokob paiyo sirak tiit sudim tuom naprap ay nar narap sancti inim duak miak ayudad mi ii sortis uh, ilisidak ilisumak ao misremi amen. Yun po ang kabal. So narito po yung uh, pinagmula na yan. Ito po na yung orasyon na yon. So yon, uh, nawa ay inyo pong uh, magamit sa mabuti. Huwag niyo pong gamitin sa kasamaan ng yung kabal na ito. Ngayon, ang, uh, ang pag may kabal ka po ay huwag niyo pong uh, hayaan na ay mabutasan ng inyong mga kabal.
huwag po kayong kakain ng uh, naka-barbecue, naka-stick po tulad ng fishball, uh, kikiam, uh, barbe, uh, naka, basta nakatuhog, uh, lechon, uh, o kaya yung tinidor. Kasi yun, pag tinagtin, tutusok yun eh. Tapos bago nyo isubo yun, uh, mabubutasan na po kayo doon. At sa baboy na rin, sa araw ng Martes at uh, Biyernes, uh, pag kayo po ay maka, may kabal, ingat po para hindi po kayo mabutasan mga kapatid. So God bless, nawa ay nyo pong makuha na ng mga nag-request nito. Maraming maraming pong salamat.